Yan mga idol, sama tayo sa paghulog ng buya. Buhangin lang nga pala ang aming pinakambato mga idol. Dalawang sakong buhangin. Tapos yan ang aming lubid oh. Yan, sako lang nga pala mga idol ang aming nagamit na lubid dito sa amin. Yan. Samahan nyo kami mga idol sa pag-arya ng buya. Ayan mga idol, kami aalis na. Gahulog na tayo ng buya mga idol. Yun nga pala ang bato sa kabilang bangka mga idol. Ayan. Tapos ito naman sa amin ang halag, saka yung palapaan. Ayan, samahan nyo kami mga idol sa paghulog ng buya. Para malaman nyo kung paano maghulog kami ng buya mga idol. Ayan mga idol, papunta na kami sa laot mga idol. Ayan mga idol, naghahanap na kami dito ng pipistuhan namin ng ano, ng paghulog ng buya. Yung walang katabing ibang buya. May mga buya naman mga idol, kaya dyan kaya lang medyo malalayo. Ayan mga idol, yung buya natin oh, nandun na. Nag-aarya na mga idol ang buya. Iya, amat oh. Panghuli namin mga idol ang bato. Yan mga idol, kakaunti na lang. Yan ang bato natin mga idol oh, nasa kanila. Yan ang bato mga idol. Kakunti na lang mga idol. Yun, yung buya natin oh mga idol. Malayo. Yan mga idol. Bato na lang ating inintay para may ilaglag ng ano, ang bato. Ito nga pala mga idol ang palapa, panghuli natin ilalagay doon sa buya. Pag naiarya na nila ang bato mga idol. Nako, video mga.
Ay,
Ba't saan kay?
dini, para dalawa yung magatulak dito.
Gi.
Eh.
Ito.
Gi.
Yes.
Gi. Sana. <laughs>
Yun, puntahan niyo yun.
Yan, tapos na kami mga idol, maghulog ng ano, bato. Basa ang cellphone. <laughs> Yan mga idol, palapa na lang ang aming ilalagay. Tapos na kami maghulog idol ng ano, ng buya. Saka yung bato, naihulog na namin. Palapa na lang idol ang ating ilalagay sa buya. Ayun ang buya mga idol oh.
Hindi ba lalapa?
Lapat na, hindi na nag-alis eh oh. Yan mga idol, ang buya. Lalagyan na natin mga palapa idol. Tulok oh. Ala,
Layo! Ang haba ng tulukay! Ang haba!
ang haba.
Bata.
Ang lapit niyan doon oh. Hindi, wag muna. Hayaan niyo muna. Saka na magbawas pag ano. Haba na nakalutang na lubid mga idol. Yan oh.
Ang haba!
Oh, hanggang doon oh. Tama. Alam mo yan?
Dikit ko dito.
Ano na ng pagbumigat na yan. Malayo na yan. Hindi mo mga ganito lang ano yan. Pagitan. Tapos na tayo mga idol. Mag-arya ng ano, palapa. Mag-arya ng buya. Ay, yung ano, bato.
Yun ang doon.
Ha? Doon natin lagyan, oh.
Doon. Ito nga.
Saan lagyan sa may palapa?
Doon na sa batuan. Dugtungan doon yung pinawit.
Baka madaanan pa ng bangka ang halag. Nakalutang idol ang ano, ang halag. Kaya lalagyan natin pabigat. Yan. Para lumubog.